Pinakakasuhan ng Independent Commission for Infrastructure o I C I sa Ombudsman ang ilan sa mga dati at kasalukuyang opisyal ng gobyerno, kabilang ang dalawang senador dahil sa umano'y maanomalyang flood control projects. Ayon sa I C I, lumalabas na may sistematikong kickback scheme o suhulan sa likod ng mga proyekto. Si Jayson Rubrico magbabalita.
Natanggap na ng Office of the Ombudsman ang ikalawang interim report at case recommendation ng Independent Commission for Infrastructure o I C I nitong Miyerkules, October twenty-nine ng twenty twenty-five. Kabilang sa mga ipinasasampang kasong administrative at kriminal ang mga opisyal na sina dating D P W H Undersecretary Roberto Bernardo, Senator Joel Villanueva, Senator Jinggoy Estrada, dating Representative Elizaldy Co, C O A Commissioner Mario Lipana at dating Representative Mary Mitzi Cajayon Uy.
These persons have possibly committed these following violations: direct or indirect bribery and corruption of public officials under Articles two ten, two eleven, and two twelve of the Revised Penal Code. Corruption of public officers under Section three B and three E of Republic Act thirty nineteen. Plunder as defined and penalized under Section two of Republic Act seventy eighty.
Batay sa mga sinumpaang salaysay ng mga dating opisyal ng D P W H na sina Engineer Henry Alcantara, Engineer Bryce Erickson Hernandez at Engineer J P Mendoza, nadiskubre ng I C I ang isang sistematikong kickback scheme kung saan umano ay nagpapasok ng flood control projects sa National Expenditure Program, House General Appropriations Bill at General Appropriations Act ang ilang mambabatas kapalit ng komisyon na umaabot sa twenty percent hanggang thirty percent ng halaga ng proyekto. Ang mga bayad daw ay ipinapadaan sa ilang D P W H engineers at contractors para makuha ang proyekto at mapabilis ang paglabas ng pondo.
Based on the testimonies and narrations of the witnesses, the scheme starts from the proponent, who is either a member of the Senate or of the House of Representatives, who will inform Engineer Alcantara that he or she has a budget allocated for infrastructure projects. Additionally, the scheme shall always involve flood control projects, Because the kickback is twenty-five to thirty percent and is higher than the kickback from other projects, which is only at ten percent.
Dahil dito, lumobo umano ang halaga ng mga proyekto, naging substandard ang mga materyales at bilyon-bilyong piso ng kaban ng bayan ang nalustay sa loob ng ilang taon. Giit ng I C I, walang sasantuhin ang komisyon sa investigasyon at hahabulin nila ang lahat ng sangkot.
No one will be spared in this fight against corruption. Politicians and government officials will be investigated and charged by credible evidence. Those found responsible will face the consequences and held accountable under the rule of law. To aspiring criminals, crime will not and does not pay. We will continue to investigate, follow the evidence, pursue charges to the very last man involved.
Samantala, nagsalita naman si Senator Joel Villanueva kaugnay sa pagkakasama ng kanyang pangalan sa reklamo. Ayon sa kanya, pag-aaralan ng kanyang mga abogado ang batayan ng reklamo ng I C I. Dagdag pa ni Villanueva, matagal na siyang tutol sa mga flood control projects at siya pa raw ang unang nagbunyag ng mga proyektong hindi na isakatuparan. Ayon pa sa senador, sa tamang panahon ay mapatutunayan ng lahat ng ito ang kanyang kawalang sala. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, ako si Jayson Rubrico, S M N I News.